Akig ka ay? Ha? Akig video man ako hay. Akig ti mukha ko na. Don't angry. Why are you angry? Uh.
Ato taas, magkape daw ta.
Ayan mga kasuwerd. Kung makikita mo, ay, may nagakuob-kuob.
Plastar lang ito sakyan.
Mga kasuwerd, may nagakuob-kuob.
Plastar ito sakyan.
Kanami pero kanami ako tapos video-video ka to may kuob-kuob tang ayam ho.
Hindi na ito.
Uy, akig ter. Akig pero ayam ka ko no, may nagakuob-kuob. Kakuob-kuob mo eh. Ana man ako pinanid-an man. Dami ako takbabot akong tambunga. Ba't ako tambunga orange oh. Kuob-kuob ti mukha ko no. Basi. Wa kasay gakaon ako ayam basi pulutan ka sa bunakon. Hmm. Mo ho. Ayan mga kasod, may, may ayam, may ayam naga naga may ayam nagapupuniit ka ako no. Akig sige mukha ko do ay videohan ko man nimo hay. Magain tanan to tanaw ka ako no, baho pa mga ayam. Baho pa ng kadina ho. Akig ka ay. Ha? Akig video man ako hay. Akig ti mukha ko na. Don't angry. Why are you angry? Uh. Oh, are you angry? No, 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 no.
May pugad it niyang ano, maya oh.
Diyan mga trong. Nakaharvest ako. Ano yan? Eh, dandahanin ko lang pagkuha. Ha? Bakit wag dito? Bakit?
Matamis, matamis. Tinatabi daw. Walang dalawa.
Saan?
Mga dalawa tatlo. Eh, tatlo rin sa akin. Doon tayo sa medyo ano kasi sa, para sa mga amo natin yan.
Ito, hindi siya matamis to?
Tamis ha, pero tuyo na eh. Hanap ka ng tuyo dyan. Ito, ito na.
Yan, dapat nakaharap kasi. Dapat nakaharap. Yan po mga kasuward, yung si Mix T V. Pasupport na lang. Uh, nangunguha po siya ng orange.
Wait, ito.
Tsaka si Doctor Pogi.
Yan, yan. Pili mo yung medyo matigas-tigas pa.
Dito sa ilalim kasi medyo na ano yan. Dito yung ano eh. Ito yung ano eh. Ito yung matamis.
Ayun oh. Medyo ano pa yun oh. Ayun, tro. Ayun oh, hindi masyado dry yun. Dry na kasi.
Aso niya. Kung makawala yan, agad tayo, tara.
Hmm.
Ano tayo sa ano doon?
Sama pa ng tingin sa atin yung kanina pa.
Konti pa. Ato. Ayun oh, maliit lang yun oh. Dry pa lang.
Galit na galit. Galit na galit. Alatol uh, salan. <laughs>
Yan oh. Wala naman. Wala sila, limon na po.
Limo na po.
Dapat walang plastic. Kulang plastic sa sakit. Sakit. Ang limon. Ha?
Harvest tayo, harvest. Wow, lemon. Oh. Okay na?
Sira yung beauty niya kasi nandito siya. <laughs> Wala siya magbinta.
<laughs>
Ay, bintay na ba to?
Kaya pala masama yung mukha niya eh. Hindi siya magkapira eh.
Ayun to, dami na to.
Kunin mo itong dalawa oh. Ito, ito. Malapit sa video. Dali lang, dali lang.
Oh, kukunin namin ito.
Yan.
Hello, hello, hello.
Ayan, pang thumbnail.
Wala.
Pang bungad. <laughs>
Tama na.
Ano na yan?
Tama na yan, marami na yan.
Oh, masama na yung mukha.
Ito na.
Masama, masama na yung mukha niya.
Ayan na.
Yan mga kasuwerd.
Ano kami?
Oh.
Ngayon, uwi na.
<laughs>
Kasi nakakuha na kami.
Uwi na.
Ito na.
Uwi. Uwi.
Oh.
Oh.
Marami na eh. Ba,
<laughs> Masama yung mukha ng naka ng nakaputi na yun, oh.
oh.
Ay, mga yawa, mga yawang ito kung oh, ipag-ito tanandara.
Tama eh.
<laughs> Oo, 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 oo.
Oh. Oh, oh, oh. Oh. Ay,
Uwi na. <laughs>
Ito, wala naman.
dapat nung isang linggo ah. Nung isang linggo sana pasok na pasok na eh. No? Yung pag ano mo?
Haba-haba na. Mas singko minutos din.